Hindi bababa sa sampung tao ang bumugbog umano sa isang pulis sa Quezon City. Pero itinanggi ng mga suspek ang paratang sa kanila. Ang pulis daw ang nagsimula ng gulo. Saksi si Marisol Abdurahman.
Alauna ng madaling araw kahapon, nang pagbububugin sa Barangay Bahay Toro sa Quezon City si Police Staff Sergeant J. Dawis. Matapos gamutin at marilis mula sa ospital, iika-ikang nagpunta kanina sa Criminal Investigation and Detection Unit ng Q C P D si Dawis. Bakas din sa kanya ang mga pasat sugat dahil sa pagkuyog ng hindi umano bababa sa sampung tao. Kwento niya, may tinanong lang siya sa mga nag-iinuman. Sinagot siya ng isa sabay alok daw sa kanya ng droga.
Pinakitaan niya ako ng shabu. Magkano ba? Doon na po ko na parang naano yung sarili ko na nainis. Sabi ko, kinuha ko ngayon yung wallet niya, ma'am. Tapos sabi ko, pulis ako.
Noon na raw siya pinagtulungan ng grupo.
Kinukuha ng kinukuha nila yung baril ko. Nakipagbuno ko, ma'am. Tapos ang daming sa kamay ko, hindi ko na maano eh, kung ilan sila nakahawak sa kamay ko. Basta tatlo silang kumabog sa akin. Pumutok na lang yung baril ko, ma'am.
Tinamaan ang kamay ng isa sa kanila kaya naputulan ng daliri. Naagaw din ang kanyang service firearm. Nakaligtas lang siya na may dumating na police mobile.
Buti na lang yung baril ko hindi pinutok sa akin. O kaya kutsilyo na sinaksak sa akin.
Napagbalingan din ang rider ng habal-habal na nirenta ng pulis kaya pumutok ang ulo.
May kahoy po, may parang tubo, may bote rin. Pagkakatanda ko ma'am, dalawa o tatlong bote yung binasag sa kanya.
Arestado ang naputulan ng daliri ni si Fernando Benluan na ayon sa Q C P D ay may warrant of arrest para sa kasong robbery holdup. Gayon din si Burley Chavez na siyang kumuha sa baril na narecover na kinahaponan. Itinanggi nila ang paratang.
Po mamamaril, tinaas niya po. Tinulungan ko po siyang hawakan na rin yung, ano, yung, yung baril po para maagaw namin po. Yung pumutok ko sa kamay ko.
Sino nang bugbog sa kanya kung hindi po kayo?
Yung taong bayan nga po.
Pero kasama kayo doon?
Hindi po.
Ikinagalit ng hepe ng Quezon City Police ang nangyari, lalo't iba raw ang lumabas sa unang report.
Sinasabi nila, lasing ang pulis, pumunta sa kanilang lugar at nagpaputok. Ng gulo, nagpaputok. Yun ang unang report. Eh binaliktad lang siya initially dahil hindi nga siya nakausap dahil nasa ospital nga siya.
Muntik pa raw niyang ipaaresto ang tauhan hanggang lumabas ang resulta ng investigasyon. Ikinasa na ang manhunt operation laban sa walong iba pa na sangkot umano sa pambubugbog sa pulis. Tatlo sa kanila ang tukoy na ng Q C P D. Para sa G M A Integrated News, Marisol Abdurahman ang inyong saksi.
Mga kaibigan, samahan niyo kaming saksihan ng mga balita. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.